Mga ka-vibes, andito na naman tayo para sa isa na namang maiinit na balita sa showbiz world. Mainit na mainit pa rin ang isyu tungkol sa kasal ni Claudia Barretto at ang patuloy na bangayan nina Marjorie Barretto at Dennis Padilla. Pero ngayon, may bagong resbak si Marjorie, at hindi lang basta resbak, diretsahan at puno ng pasabog. Nagsalita na si Marjorie sa vlog ni Ogie Diaz. At para sa mga hindi pa nakapanood, eto ang mga highlights. Marjorie said to Ogie, "He was physically abusive to me. I've been quiet for eighteen years, but he was physically abusive. Nakakatawa siya sa tao pero he's the opposite. Konting bagay lang manununtok na yan or mananampal. Yung pinakamasakit, nung bagong panganak ako kay Julia. Bigla niya akong sinuntok sa tenga, mula sa likod. Nawalan ako ng eardrum. Kailangan pa operahan." Mixed reactions talaga ang mga netizens sa isyo. May mga nagsasabi na parang gumaganti lang si Marjorie, na siya raw ang may problema, at sana raw di na lang nadadamay ang mga anak. Pero meron ding mga kampi sa kanya, na kung totoo man ang pananakit, tama lang na magsalita siya. Para sa iba, walang maling oras para bumangon at ipaglaban ang sarili. Sabi pa ni Marjorie, hindi raw totoong siya ang humahadlang para magkita sina Dennis at ang mga anak. Sa totoo lang, ayaw lang daw ng mga bata sa ama nila dahil sa mga paulit-ulit nitong public interviews. For eighteen years na magkahiwalay kami, pinapalabas niya ako na ako ang nagpre-prevent na maging close siya sa mga anak ko, hindi totoo yan. Pero hindi rin naman tahimik si Dennis. Sa panayam din ni Ogie Diaz, ipinahayag niya ang sama ng loob dahil hindi raw siya isinama sa entourage at hindi siya nakaupo sa bride's family side. "Alam ko si Claudia, gusto niya akong ihatid sa altar. I can see it in her eyes. Mas gugustuhin ko pang ang hindi na lang maimbitahan kesa sa tinawag akong guest lang. Nakakahiya." Matapos ang lahat ng yon, sabi ni Dennis, ayaw na raw niya. Suko na siya. "Maybe the last time you will see me, sa loob ng kabaong ko na. Hindi ko kayo ibaban doon." Kayo mga ka-vibes, anong masasabi nyo? Tama ba ang naging hakbang ni Marjorie na magsalita na ngayon? O dapat ba si Dennis, bilang ama, ang unang nagpakumbaba? At tanong ng marami, mabuting ama ba si Dennis Padilla kung ipinapakita niya ang sama ng loob niya sa publiko, imbes na ayusin ito ng pribado? Don't forget to like, comment, and subscribe para updated kayo sa mga ganap sa showbiz. Hanggang sa susunod, mga ka-vibes.